So hello everyone, welcome back to my channel. Nguya tayo guys. Meron lang akong ano, dapat linawin sa mga sa mga friend niya. Marami kasing nagtatanong kung kami pa ba yung ni Afam, ni Afam ko. So uh, gusto ko lang i-update at maayos para walang gulo. Nawala na po kami. Tinapos ko na. Tinapos ko na. So ang, ang pakikipaghiwalay ko sa kanya guys ay maayos naman. Although tumatanda na tayo, hindi tayo dapat na yung kagaya ng iba dyan na pag nag-aaway o ano, hindi naman kami nag-aaway, kaya lang ako lang talaga ang nawalan ng gana. Kasi parang feeling ko kasi parang naglalaro na lang siya o hindi ko alam kung ano, pero ilang beses ko na siya hinamon na hiwalayan. Parang akala niya siguro biro lang, pero ang hindi niya alam na uh, seryoso na ako. Ang sa kanya kaya, kasi guys, uh, kaya ako nawalan ng gana kasi hindi naman sa
Mga dahilan kung bakit nawalan ako ng gana sa kanya. Yung dati kasi nabubuksan ko pa yung messenger niya. So, siguro magmula nang umuwi siya nung pandemic, siguro na one year na siya doon sa kanila. Bigla niyang nagpalit siya ng password kasi may napansin ako na, na nagchat-chat-chat siya sa ibang babae. Hindi naman masama o hindi naman ang maano na chinachat-chat niya. Pero kaso parang insulto kasi guys, para sa akin insulto kasi halos hindi na nga yan nagchat-chat sa akin. Tapos parang hindi na siya araw-araw tumatawag. So parang may ba, may pagbabago na ganun. Pero tumatawag pa rin siya. So parang nawalan ako ng gana at uh, kinumpronta ko siya noon na ganyan, bakit ganun? Mabuti pa doon sa kachat niya, nagmamagandang umaga siya ron. Mantalang sa akin, hindi man lang niya magawa yun. O, di ba insulto? Doon ako nadismaya. Isa pa yun na nagpalit siya ng password. So, syempre, magagawa niya na lahat ang gusto niya. Hindi naman sa gusto ko na lagi akong, gusto ko la, na lagi kong bibisitahin yung kanyang ano, na messenger. Pero, nagkataon lang talaga ako minsan napapabisita ako. At gano'n na nakikita ko.
ang sa akin lang, kung talagang seryoso sa, sa akin, respeto lang ang hinihingi ko, di ba? Kasi galing na tayo sa relationship na hindi maganda eh. So parang sinumbat ko sa kanya yon, medyo naglaylo daw siya, sabi niya. Pero nung pinabayaan ko na na binago niya yung kanyang password at uh, Yun, kung minsan, ah, dati kasi araw-araw talaga sa isang araw, isang ilang beses yung tumatawag sa akin, kahit tulog na ako, tinatawagan pa ako. Pero itong huli-huli kasi, medyo, siguro mga ano na rin, mga isang taon mahigit na rin akong naobserbahan ko siyang ganyan. Medyo ano na, medyo siguro sa isang linggo, pag naalala niya ako, saka lang tatawag, siguro mga tatlong beses, ganun lang. Hindi man yan siya nagchat-chat na sabihin mo mag, mag ano, mangangamusta, wala. Mabuti pa nga yung ibang babae na kachat niya, ginu-good morning pa niya ako. So, parang nakaka-insulto, di ba? <laughs> Matatanda na tayo eh, parang hindi natin alam yung siyempre, ano kasi siyempre, nakakainis. Parang insulto na mabuti pa yung iba, ginu-good morning niya, ikaw hindi, di ba? Isa pa, so doon siya masaya dahil nag-explain siya sa akin. Dahil ang oras niya at ang oras ko, iba. Nag-explain siya na kung tulog na ako, ah, uh, nagchat-chat siya sa mga ibang babae talaga na sinasabi, hindi naman siya nanliligaw o hindi naman siya ano. So ang katwiran niya guys, ah, uh, gusto lang niyang ilibangin ang sarili niya, yung niloloko-loko niya yung mga babae, paglasing siya, ganun lang. So speaking of laging lasing, nung nandito pa siya sa Maynila, naobserbahan ko na yan siya, na halos sa isang araw, hindi siya masisero sa pagkakainom. Kahit saan kami magpunta, kailangan meron siyang uh, bote sa tabi niya. Kahit anong pigil ko, bibilhan naman yan siya ng mga dalawang boteng uh, grande, hindi yan sapat sa kanya talaga. Kung pababayaan mo siya sa isang araw, nakakaisang case siya dito. So parang nadidismaya ako. Tapos isa pa yon sa nakikitaan ko sa kanya na parang uh, ano siya, yung parang paranoid, <laughs> parang loko-loko, parang, parang ano ba, parang hindi ko maintindihan ang ugali pag medyo may ano na. So yun ang gusto kong baguhin niya. Kasi ako guys, galing na ako sa relasyon na ganyan, kaya kami naghiwalay ng dati kong asawa kasi ganyan nga, laging lasing, wala nang uh, parang buhay binata na walang iniintindi kundi yung kanyang gusto lang. Ayoko ng ganyan. Siyempre, uh, gusto natin na makahanap tayo ng kapartner na medyo
Siyempre po, sa edad natin, naghahanap tayo ng partner na medyo, yung sasabihin mo lang na partner na yung importante ka sa buhay niya, yung ganyan, kasi siya binibigyan mo rin naman siya ng importansya. So, so parang sa kanya parang wala eh, kasi siguro iniisip niya po rin ay apami siya, yung ganun. Ah, siguro iniisip niya, Pilipino lang tayo. Pero kahit ganun pa man guys, huwag tayong pumayag na ginaganyan tayo ng mga ano, at huwag tayong matakot na mawalan. <clears throat> Hindi siya nananakit, pero para siyang, hindi ko lang alam ha, kasi hindi pa naman talaga kami nagsasama ng na ano yan, na sabihin mo matagalan. So, a month lang.
Isang araw, meron nag-chat sa akin. Sinend tong uh, conver- uh, ano nila, uh, usapan nila nung babae, yan na siya talaga ang nagsisearch. So, ang ginawa ng babae, ah, uh, parang ano, sin- sinabi niya na huwag ka na mag-chat sa akin kasi may ano ako, may karelasyon. Tapos, ito namang ano ng babae, karelasyon, ginawa, sinearch ako. Kasi siguro gin, uh, tiningnan yung kanyang wall, kanyang profile na naka, ano siya sa akin. So, ang lalaki na karelasyon ng babae na china, gina, china-chat niya, nag-send ngayon sa akin ng conversation nila. So, ibig sabihin, hindi pa rin siya nagbabago. Isa na yun sa mga nagdagdag ng uh, palaisipan sa akin na bakit ganito. Kasi simula't simula pa noon guys, mayroon na rin siyang kaano din na Pilipina din na uh, ang ugali kasi niya, gusto niya, yung parang sa kanya, para sa kanya, kaibigan. Gusto niya yung pag nag-chat sa akin, ipapachat din niya. Pag nag-chat, nag-chat sa kanya pala, papachat din niya sa akin, gano'n ang gusto niya. Pero kung yung Pilipina na yon, hindi naman nag-aano sa akin. Basta meron siyang ugali na hindi, kahit ikaw hindi mo gusto, kasi parang feeling mo, hindi, hindi ka importante sa kanya.
Ito pang isa, never akong humingi sa kanya ng ayuda. At never din siya nagpadala sa akin. Yun lang. Ang, ang hindi niya uh, maano sa akin na ako, hindi ako ganong klaseng tao at hindi uh, sa lahat siguro ng mga may, may afam dyan, gusto sila pinapadalhan, ako wala. Kaya nagtataka ang lahat, pati na yung ano ko kung ano, bakit hindi, hindi siya nagpapadala sa akin. Ang katwiran ko lang, wala kaming anak. At ganun din ang katwiran niya kasi iba ang ugali nila. Ang ugali nila guys, uh, ganun ang ugali ng lahi nila, <laughs> hindi sa lahi, kultura nila sa kanilang uh, bansa. So pinabayaan ko yun. Ang gusto ko lang talaga na ano, na baguhin niya yung pag-iinom niya araw-araw kasi kapag nalasing siya, iba na. Iba na yung takbo ng utak niya. Tsaka isa pa, bago pala niya pinalitan yung password ng messenger niya, may nabasa ako doon na taga ano, sa ano, sa wall niya na chinachat-chat din niya, na gan, ganun ang ano niya na nag-good morning, nagsisend sila ng mga heart-heart. O tanong ko sa inyo, kung kayo ang karelasyon niya, ano ang gagawin niyo? Hindi naman ako nang-aaway. Pinagsasabihan ko lang siya kasi feeling ko insulto. 'Di ba? Kasi kung ako, kaya ang gagawin ko rin sa kanya ng ganyan, eh di maghurumentado siya, 'di ba? Hmm. Ayaw kong gawin sa kanya yan, pero siya ginagawa niya kasi ang katwiran niya, ginagawa lang daw niya yung pagtulog ako at paglasing siya, yung parang trip-trip lang, yung ganon.
Hinamon ko siya noon, kung gusto mo siya, go. Hindi ako, hindi kita pipigilan kung ano yung gusto mo. Yung gusto mo siya, doon ka sa kanya. Iwanan mo ako. Ayun naman niya, ginawa niya, binak niya ang babae.
Tapos sa pagkatapos niya i-block yun, saka siya nagpalit ng password ng messenger niya. So, eh, ang isa din talaga, parang naano ko na napatawad ko siya sa mga punto na yan. Ang isa talaga sa inayawan ko guys, yung tuwing tatawag siya, pag tumatawag siya, ang kamera nasa taas ng kisame, hindi ko siya makita. At kapag sinabi ko na saan ka, pagpapakita niya yung mukha niya sa akin, nakaganon pa ng baso na may ano, yun ang ayaw na ayaw ko. Kasi parang lalo siyang nalululong sa uh, ginagawa niya, sa iniinom niya. Para ano, tumawag, tapos yung hindi naman kami nag-uusap at yung kamera niya nasa kisame. Lagi yan pagka, ano, pagka tumatawag, ganyan ng ganun. Tapos pag nagtatrabaho siya, tatawag din siya, pero wala lang, parang, parang lang siyang nagpapakita na ganun ang ginagawa niya, yung ganun. Para pagdating naman sa bahay, ganyan na naman uli. Tongga na naman uli kung anong ilang ano, katwera niya. Hindi daw matapang ang ano sa kanila. Iniinom niya. Pero hindi, kahit na hindi matapang, kung nakakarami siya, nalalasing pa rin siya. At kapag nalasing siya, doon siya nagiging parang paranoid, parang kung ano-ano nang maisipan niya. Although sa sinasabi ng mga kaibigan niya na gano'n lang daw siya talaga, pala kaibigan. Ang akin lang, pala kaibigan, wala siyang time na kausapin ako. Tapos maghahanap siya ng ganun, kakaibiganin niya para kausapin niya, ganun-ganun niya, biro-biruin niya. O, di ba? Para sa inyo, guys, tanong ko sa inyo. Ano pakiramdam niyo pag ganyan? Kasi ako, ayoko nang balikan ikwento yung nakaraan ko.
Pasensya na guys, naiyak lang ako dahil, ewan ko. Hindi ko alam kung saan ako nagkulang o ano. Ang sa akin lang, dapat ina-appreciate ng mga partner natin yung tulong na inaambag natin sa pamilya, di ba? Sa relasyon. Pero hindi, parang iba. Iba yung pakiramdam ko siguro sinasabi ko na. Parang wala akong swerte. Kaya sabi ko na lang, kung i-accept ko na lang na lagi niya akong binibiro ng ganyan. So, parang ibig sabihin, pumapayag ako na gano'n ang gagawin niya. So, kaya naisip ko, obserbahan ko to, tuwing tawag niya, kung nakikita ko pa siyang umiinom at hindi talaga siya nag humihinto, kailangan ko nang magdesisyon. So, ito mga bandang huli, uh, pag tumatawag siya, hindi ko siya sinasagot. Nakailang tawag siya, siguro mga ilang araw din yun hindi siya tuma- uh, tumatawag siya. Hindi ko siya sinasagot, tapos hindi naman, uh, ilang araw din na hindi siya tatawag. Ah, uh, saka lang siya nagsalita na, ano, na bakit hindi ko siya sinasagot. Pero ako, bago ko siya hindi sinasagot, sinabihan ko na siya na, uh, sige lang, ituloy mo na yung kung saan ka masaya, ituloy mo. Hindi na kita ganggabalain, uh, gambalain kung ano man yung, kung saan ka masaya, ituloy mo lang kasi uh, sino ba ako na para hadlangan ka na <clears throat> kung diyan ka masaya, di ba? Pero, yung hindi niya iniisip, akala niya siguro naging okay na ako doon sa Lagi siyang umiinom, lagi siyang umiinom. Pero hindi, nung bandang huli, uh, nakipag-ano na ako sa kanya na sinabi ko na, sinabihan na kita dati na hindi na ako mangingialam sa'yo at kung saan ka masaya ituloy mo na. Maghanap ka ng babae na sabi ko makakatulong sa inyo, makakatulong sa'yo o makakaintindi sa'yo para masaya ang buhay mo. Naksip niya, sabi niya ganyan. Oh, ganun ba ang gusto mo? O kung gusto mo, maging friend na lang tayo, maging kaibigan na lang tayo. Okay naman. Walang gulo, walang. So, siguro matahimik na kami. Isang linggong nakalipas, nag-chat siya sa akin na sinasabi niya na, okay ka lang? Sana makahanap ka ng karelasyon na karapat-dapat sa'yo dahil uh, mabuti kang babae, sabi niya gano'n. Ganun lang. Uh, nag, nag, ano lang ako sa kanya, nag
Hindi dapat, hindi ko dapat gawin tong vlog na to, pero kaya lang, ang daming nagtatanong. So sa pamamagitan na to, parang sinagot ko na kayong lahat. So hanggang dito na lang guys, maraming salamat sa panonood. Bye!